Baba mo na. Ayos. Baba mo na po ang kanyang ulo. Veronica May. Veronica May. Veronica May. Binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Okay po natin. Ngayong naganap na ng Diyos Ama ng ating Panginoong Kristo, ang muling pagsilang sa tubig at Espiritu Santo, ang pagpapahid ng langis ay nagpapakilala ng paglukob ng Espiritu Santo sa muling pagiging Trinidad. Pag-ingatan mo ang batang ito sa kanyang pagkakay Kristo ang Hari, magpakailanman pa sa walang hanggan. Amen. Ang damit pambinyag. Damit pambinyag. Yan, pasuotan mo. Ang damit pambinyag ay tanda ng muling pagsilang kay Kristo, ang dakilang tanggal ng mga anak ng Diyos. Naway manatiling wagas sa kanyang bahay kubo sa kanyang karangalan, nang makamtan niyang buhay na walang hanggan. Amen. Tatay, kandila mo. Doon, ang simbol, doon sa Paschal Candle. Ang ilaw na ito ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ng bagong binyag. Sa tulong ng mga magulang, ninong at ninang, naway mag-alab ito sa kanyang puso't diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ang ating Panginoon. Amen. So yan ang ilaw ni Kristo, no, na naway maging tanglaw ni Veronica May, no, sa kanyang paglaki, no, naway turuan na dapat niyang malaman bilang isang mabuting Kristiyano, no? Ituro yung tinuro ni Jesus, isabuhay ang buhay ni Jesus. Turuang magdasal, turuang gumalang, no? Ang bahagi yun na kung saan higit natin pakinabangan ng biyaya ng pagliligtas ng Diyos, no? Magsisimba pag araw ng linggo, ha? O, saan kayo nakatira, saan kayo?
San Pablo.
San Pablo, layo naman ninyo. Ha?
Ako po'y taga-Bangil po, tabi lang.
Ah, taga-Pangil. Saan kayo San Pablo?
Sa San Cristo.
Santo Cristo. Anong parokya nakakasakop sa inyo?
San Francisco.
San Francisco, sa Kalihan, no? So magsisimba kayo every Sunday, no? Hindi ko lang alam kung aling barangay. Mayroong kalimitang barangay na may misahan doon every minsan Saturday or Sunday, no? So, pero magsimba pag araw ng linggo, ha? Para maging bahagi, yun yung tagapang maintenance natin bilang mananampalatayang Kristiyanong Katoliko, no? So, pangalagaan natin ang pananampalataya na ipinagkaloob sa atin sa biyaya ng binyag. At ang gagawin nyo, kayo ay mga anak ng Diyos, no? Kayo ay mga inililigtas ng Diyos. Gawain nyo ng mga tagalangit, no? Ang magsimba pag araw ng Linggo.
Naging anak tayo ng kaliwanagan kay Kristo, dumulog tayo sa Ama ng kaliwanagan at buhay sa pangalang tinuro sa atin ng ating Panginoong Kristo. Dasalin natin ang Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami ipahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sa pamamagitan ng binyag tayo naging mga anak ng ating Ama na sa langit. Sa pamamagitan ng binyag tayo naging kapatid ng ating Panginoong Kristo. Sa pamamagitan ng binyag tayo ginagabayan ng Espiritu Santo. Sa pamamagitan ng binyag tayo naging mga anak at ina ng ating Panginoong Kristo. Naway tunay natin pangalagaan ang biyaya ng sakramento ng pagpapari. Naway magamit natin ang biyaya ng pagpapari. Nawa ang pangangalaga ng mahal na Birhen Maria kay Jesus ay patuloy niyang ipagkaloob sa atin, lalong-lalo na para kay Ginoong Maria. Dasalin natin ang Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod ka sa mga babaeng lahat, at mapalad ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. So, ganda ang batang ito, no? Unang pagkomunyon, grade 4, at sakramento ng kumpil, pagsapit ng 10 taong gulang. No? So, bahagi isang biyaya na binibigay ang sakramento ng kumpil ay tamang pagpapasya. No? Hingin natin sa Diyos na tayo ay bigyan ng tamang pagpapasya, hindi pwedeng trial and error lamang palagi. No? Bigyan tayo ng paggabay upang higit natin pakinabangan ang kanyang pagliligtas. No? Ilang taon na ito, si Ronald kami?
11 months.
11 months. May DTD na ba yan? DTD?
No, yung pag-uwi sa taas.
No. Sa isang taon. No? Pangalawa na yun, di ba? Pangalawang turok. No? So, turukan ang mga para maiwas tayo sa anumang uri ng sakit. No? Babakunahan, no? Ang mga bata. No? Ganun yung galing yun. Yung bagay sa inyo. Simbahan. Panginoong Jesucristo, Ama namin mapagmahal namin ay pinagdiwang sakramento at bibigyan ng buhay sa lamang panahon kami, Panginoon. Dahil sa lahat ng awa at biyaya, maging tapatin mo kami bilang mga magulang, ninang at ninang ay manatili ng tapat sa inyong pinangako sa binyag. Iniluloob namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Patay na po yung kandila. No? O, palakpakan natin si Veronica May. No? Bilang pagtanggap namin sa kanya bilang mabuting Kristiyano. Kuha tayong ticket.